isang anthropologist ang nagsiyasat sa isang malayong nayon sa Afrika. Para pag-aralan ang pinagmula ng mga tao, ang pagsilang ng sibilisasyon, at marami pang iba. Doon, nakilala niya ang ilang mga bata sa tribo. Nasiyahan siya kasama ang mga batang iyon. Isang araw, nagmungkahi siya sa mga bata. Gusto kong maglaro kasama nyo ngayon. Ayos lang ba? Pumayag ang mga bata. Ganito nyo ito lalaruin. Maglalagay ako ng isang basket ng mga strawberry ng halos limampung metro mula rito. Sino mang mauna roon ay makukuha ang lahat ng strawberry. Siyempre, maraming iba't ibang uri ng prutas sa Afrika. Pero hindi karaniwan ang mga strawberry sa rehiyong iyon. Kaya pinatayo niya ang mga bata sa isang linya. At binigyan sila ng senyas na magsimula. Gayunman, wala sa mga bata ang nagsimulang tumakbo. Tiningnan nila ang isa't isa ng may pag-aalinlangan, at hinawakan ng kamay ng isa't isa. Sakalang nagsimula silang tumakbo ng sama-sama, hawak ang kamay ng isa't isa. Dumating sila sa lugar kung nasaan ang basket ng mga strawberry. Umupo sila sa paligid nito at nasisiyahan sa pag-uusap at tumatawa at magkasamang kumain ng mga strawberry. Inisip ng anthropologist na labis na nakakabighani ang mga batang ito. Kaya nagtanong siya. Nagbigay ako ng tuntunin ng laro, hindi ba? Sino mang manalo ay kakainin mag-isa ang mga strawberry na iyon, na nasa ilalim ng puno. Kaya bakit hindi ninyo sinubukang manalo? Pagkatapos, sinabi ng lahat ng bata, Wubuntu. Ang Wubuntu ay banto na termino, ibig sabihin, narito ako dahil nariyan ka. Lahat ng mga bata ay nagsabi, wubunto. Ibig sabihin, narito ako dahil nariyan ka. Ibig sabihin, laging mauuna ang komunidad. At hindi ko kukunin ang akin lang. Isa sa mga bata ay tumayo at sumagot pwedeng tumakbo ng mabilis ang lahat, at sino man ay pwedeng manalo. Pero kung gayon, lahat ng mga bata, ay malulungkot maliban sa isang iyon. Dagdag pa ba ng bata, kung lahat ng bata ay malungkot. Paano masisiyahan ang nanalong mag-isa? Sa palagay ko, sa pamamagitan ng maikling kwentong ito, mauunawaan natin ng kaunti ang kahulugan ng utos ng Diyos na magmahalan sa isa't isa.